Ang galing! Ang galing!
Love, alis na ako, love. Great day mga bossing! For today's video, isi-share ko sa inyo ang pinaka-ensayo ko para naman nakakondisyon tayo just in case na mapasama tayo sa mga pangmalakasang rides. Samahan niyo ako mag-deliver ng mga benta ni Mrs. at ipapasyal ko kayo sa Plaza ng Orani, Bataan. Tara!
Bali ang mga for delivery ko ngayon ay mga lunch boxes na nakalagay sa backpack ko na for drop off sa bahay ng buyer sa Cataning Hermosa. Then may mahigit 10 kilo ng manggang biyakin na nakakarga naman sa carrier ni bebe ko. Mula sa bahay namin sa Balsik Hermosa ay nasa 11 kilometers lang naman papuntang Orani Plaza, Bataan. Di naman ganun kalayo at simplehan lang naman ng get up natin dahil delivery lang naman ang cycling task natin today.
Tao po. Tao po.
A few moments later.
Thank you po.
Ano nga bang reason kung bakit ako nagbabike delivery para kay Mrs. gamit bisikleta? Pwede naman niyang ibiyahe ito via commute. Isang biyahe lang naman ng minibus o jeep mula sa amin papunta sa mga buyers niya. Well, unang-una, takot ako sa kanya pag di ako sumunod.
Mostly kasi yung mga kagaya nating cyclists, strictly for recreational long rides lang ginagamit ang kanilang mga bike. As for me, I fully utilize my bike. At di ako maselan na biker kaya kahit magasgasan man yan, as long na malinis siya at nasa optimum performance, satisfied na ako. Goods na goods sa pakiramdam ko mga bossing, na bukod sa nagagawa ko yung libangan kong gumala gamit ang bisikleta, malaki rin ang naitutulong nito sa amin. Like running simple errands at ganitong mga delivery rides wherein kumita ka na, nakagala ka na din at nakapag-bike exercise ka pa. Another point is very cost efficient nga ito para kay Mrs. as seller at sa kanyang mga buyers. Bakit at paano? Dahil wala siyang cost sa delivery, tubig at energy ko lang ang kailangan. At para naman sa buyer, wala na siyang kailangan bayaran pang delivery fee. Pero syempre, may minimum distance din tayo na requirement para i-deliver ko yung item. Iba na kasi kung may 20 kilos na items tapos nasa 100 kilometers yung distance. Di naman po Android o Super Saiyan ng Tito Jack ninyo. Minsan, pag inihiram ng biyanan ko yung anak namin, sinasamahan ako ni Patty mag-delivery ride gamit ang aming bisikleta. Bali, isa na rin sa mga way para makapag-bonding kami ni Mrs.
Dali, ko lang. Ano yun na? Ang sa amin ang kumilway ka.
Yun! Tapos na ang ating deliveries mga bossing. And since andito na rin tayo, igagala ko na rin kayo dito nang makita nyo ang ganda ng Orani Town Plaza. Tara!
At dito na natin tatapusin ang ating video for today mga bossing. Salamat sa inyong pagsama sa aking delivery ride dito sa Orani Town Plaza sa bayan ng Bataan. At para sa mga kapwa ko siklista, kahit ano pa man ang purpose ng inyong pagbibisikleta, lagi tayong mag-iingat at hihingi ng gabay sa bossing nating lahat bago tayo sumabak sa padyakan. Shoutout nga rin pala sa mga kaibigan at kapwa ko bike content creators na sina Direk Wayne, Mel Bisikleta, Yep Breeze, Arahsawey, Dennis Montible, JGTV, SR16 Go the Extra Mile, Father and Son Tandem, Pachulito, China Pichay, Trip Adventure, Board Mechanic, at sa lahat-lahat na kapwa ko uploader dito sa YouTube na nagbibigay ng good vibes di lang sa mga siklista, kundi sa lahat ng nandito na walang sawang sumusubaybay sa ating mga channel. Mabuhay tayong lahat! Hanggang sa muli, ako po ang inyong biking nomad na si Jack Manuel na laging nagsasabi ng live to ride, ride to live. Kita kits! Bye-bye! Pagas muna ako.
10 minutes ago.
Love, alis na ako, love.
Uy, cellphone mo! <laughs> Buisit ka, akala ko alis ka na talaga. <laughs> Sambo lang.
Tatanggalin ko na ng sounds. Yeah.
Hindi ko na napansin eh.